12 bayan sa Bangsamoro Region itinuturing na areas of concern o red category ngayong darating na first BARMM parliamentary election sa October 13. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jul Dimapalao ng RMN Cotabato.
RMN Live Report.
12 bayan sa kabuuan ng Bangsamoro Autonomous Region ang itinuturing ngayon na areas of concern o red category ngayong darating na first BARMM parliamentary election na gaganapin sa October 13. Sa nakalap na impormasyon, nangunguna sa mga nabanggit na bayan sa Maguindanao del Sur ang Paglat, Pandag, Buluan, Datu Paglas at Mangudadatu. Sa Lanao del Sur naman ay kinabibilangan ng Masiu, Lumba Bayabao, Poona Bayabao, Tamparan, Taraka at bayan ng Mulondo. Habang red category din ang Albarka sa lalawigan naman ng Basilan. Nauna nang inihayag sa DXMY ni Cotabato City Election Officer at SGA Supervising Lawyer Attorney Muhammad Nabil Mutian na magkakaroon ng pagbabago sa mga nabanggit na area with concern sa mga susunod na araw matapos umano ang kanilang isasagawang Joint Security Control Meeting katuwang ang security forces. Patuloy naman ang monitoring ng mga otoridad sa nasabing mga lugar at inaasahang may pagbabago sa mga ito sa mga susunod na araw. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.